Tulad ngayon, parang bumabalik na naman yung mga krimen.
Oo.
Tulad sa aming mga joyride. Nung panahon ni Duterte, kahit saan kami pumasok, lahat ng barangay, safe kami. Wala kaming kinatatakutan na lugar.
Pero sa panahon niya, sa panahon niya ni Marcos,
Sa panahon ngayon, napakaraming hindi dapat puntahan, lalo na paggabi. Uuwi ka ng helmet lang. Baka mapatay ka pa.
oo.
Dahil maraming loko na ngayon.
So anong panahon?
Pero nung panahon ni Presidente Duterte, kahit saan ka pumasok na barangay, safe na safe ka.
Duterte?
Dahil laging may checkpoint.
Oo.
Lag- ngayon wala.
Anong sa panahon ni Marcos, anong ano ngayon?
Bihira na lang. Ewan ko lang, baka busy lang siguro.
<laughs>
O sana pagising niya bukas, ah, sabihin niya sa ating mga kapulisan na bantayan niyo naman yung mga mahihirap.
Sa, oo. Pag di na siya busy.
Ah, di ko lang alam. Kasi baka busy pa eh.
Oo.
Baka siguro pagka di na busy, umangat na tayo.
Di na busy. <laughs> Okay.
Oo. Yun lang naman masasabi ko.
Sir, babalikan ko lang kay Vice.